Hi everyone! Welcome back to my channel. Okay guys, today is June 10 at ang aking bakasyunista ay uuwi na kasi malapit nang magsimula ang klase. Okay. 2 months siya dito sa amin sa Lipa at siya ay nag-graduate noong last April. 2 months siya dito. Gumraduate siya ng grade 6, guys, with honor. At nakakatuwa naman. Ngayon, nung nandito siya, marunong siyang tumulong sa akin. Natutuwa ako't malaki na siya. Pinagtitimpla niya ako ng hot chocolate sa gabi bago matulog. At marunong na din siyang magluto ng kanyang food, ng fried chicken. At tinutulungan din niya akong maglinis. At ang mamimiss ko sa kanya ay ang aming bonding moment sa gabi bago matulog. Ngayon guys, parang kailan lang ay hatid sundo ko pa siya sa school nung siya ay kinder. Pero ngayon, grade 7 na siya pagpasok. At sana ay sipagan pa niya ang kanyang pag-aaral para ma-maintain niya ang kanyang honor. Iyon ay bagong journey sa kanyang pag-aaral. At idadalangin ko sa Diyos na siya ay makatapos ng pag-aaral at lumaking mabuting bata. Goodbye. See you later. Guys, ito ang aking apo at siya ay aalis na. Magpapaalam daw siya sa inyo. Okay, Kaylen?
Bye guys! Uwi na ako. Thanks for watching.
Ang aking bakasyunista. Paalis na at ako ay malulungkot kasi medyo matagal na uli kami magkikita. Ang wish ko sa kanya ay pagbutihin niya ang pag-aaral at huwag kalimutang magdasal sa gabi at iwasan ang pagpupuyat at paggamit ng cellphone. Okay? Please take care of yourself, Kaylen. I love you very much and God bless. See you later.